Saan mang bansa magpunta ang mga Pilipino, basta may baong pangarap at determinasyon, makakahanap at makakahanap yan ng tulay tungo sa kanilang pangarap sa buhay. At yan ang napatunayan ng isang Ryan, isang Pinoy dito sa Vietnam. Name it, lahat ng mga racket pinasok, kumita lang siya ng pera at umasenso. Hinamon ang kanyang katatagan pero itinuloy niya ang pagtawid ng tulay at lumaban. Kaya siya ngayon ay yumaman dito sa modernong
At yumaman sa bansang Vietnam. Pero take note, hindi daw nila overnight nakuha ang mga yan. Destiny, calling, o meant to be. Kahit ano pa ang tawag dyan, lubos na pinagpapasalamat ni Ryan o Ayan ang kanyang naging kapalaran kung bakit siya napadpad sa bansang Vietnam. Anak si Ayan ng isang Batanggenyong OFW. Hindi na bago sa kanya ang iiwan siya ng kanyang ama para makipagsapalaran sa ibang bansa at kumita ng pera para ipadala sa kanilang pamilya. Lima silang magkakapatid. Siya ang panggitna. Sa murang edad, aminado ang batang si Ryan na mahina siya sa eskwela, hindi tulad ng mga kapatid niya. Pero kahit man ganun, siya naman daw ang pinaka madiskarte.
Pag pumapasok ko ng school, kumukuha ko ng mga bayabas, yung pugo, nanghuhuli ako ng pugo sa mga gubat, at saka nagtitinda ako ng mga candy. Sa school, kumikita po ako.
Kumikita ka naman. Hindi mayaman ang pamilya ni Ayan, sapat lang ang kinikita ng amang OFW para makaraos sa araw-araw. Pero ang inakala nilang siguradong buhay dahil sa tustos na suporta ng kanilang tatay sa abroad, biglang namiligro at nagdelikado.
Almost 6 months hindi siya nakakapagpadala.
Halos wala kaming makain pamilya. Wala kaming pambayad ng tuition kasi po war in Saudi. Minsan po talaga na-experience ko yung kumakain kami sa hapunan, ang ulam ng nanay ko is Knorr. Nilalagay lang ng mainit na tubig.
Totoo. Ah, umabot kayo sa ganon.
Tapos malunggay. Minsan nakakita ko nanay ko umiiyak. Kasi walang pabiling pagkain.
Ay, ganon. Eh, ngayon nga lang, naluluha ka na eh.
Kasi po talagang hindi naman po talaga maayos yun. Hindi naman po talaga sabing walang pera o ano. Naabutan lang po talaga ng tawag dito ng isang hindi naman po talaga kagustuhan ng lahat. So kami po eh nag-survive naman po kami.
Dito ipinangako ni Ayan sa sarili na magpupursige siya at tutulong sa pamilya. Kahit hirap sa pag-aaral, tinapos talaga ni Ayan ang vocational course na Hotel and Restaurant Management o HRM. Naghanap din siya ng trabaho sa Maynila, pero mailap talaga ang swerte sa kanya. Laging bigo, kaya laging tengga. Hanggang napagdesisyonan niyang mag-abroad at magbakasakali. Sa Vietnam siya sumugal. Tutal, nung panahong yon, nasa Vietnam din ang kanyang kapatid. Dito'y naranasan ni Ayan ang tunay na realidad ng buhay, ang ilaban ang ipinapangarap na kinabukasan. Sinuportahan ni Ayan ang sarili, hindi siya naging mapili sa oportunidad na pwede niyang pasukan.
Pagkatapos mo dyan, itaboy mo itong basura.
Nariyang naging utusan, naging kusinero, naging coach ng skateboard, pati pagiging dance instructor at DJ, pinatos din niya. Hanggang pinasok ni Ayan ang pagiging empleyado sa mga 5-star na hotel.
Mahirap maghanap ng trabaho sa mga katulad ko na pumunta sa ibang bansa para makakuha ng magandang posisyon sa hotel. Hindi naman porket hotel restaurant management ka, tatanggapin niya agad. You start in the lower position.
Sinubok din ang pagkakataon ng kanyang tapang at lakas ng loob. Naranasan ng binata noon na makulong at masweto ng mga pulis na Vietnamese.
2006, yes. And 2007, nakulong na ako dito 3 times. Hindi naman kulong sa, I mean, Big jail, kumbaga sa presinto lang kasi nagkaroon ako ng fault identity or yung pagkakamali ng pulis, pero ang nangyari is lumaban ako sa pulis. Kaya naaresto ako, hindi ko na-recognize na ako pala yung hinahabol ng pulis.
Ang nagpapalakas sa kanya, ang mismong pangako niya noon sa sarili, na kahit anong mangyari, aasenso siya at magkakapera. And the rest is history. Nakaipon si Ayan sa lahat ng raket na pinasok niya. Sa Balikbayan Box siya muling sumugal. At ayun na nga, sapul ang swerte sa negosyong may malaking lugar sa puso niya. Eto na nga, ang Mabuhay Saigon Express. Ay, paano mo naman naisip yon?
Noong 2015, meron akong isang kaibigan na isang agent ng balikbayan. So sabi niya, "Ryan, magsasara na yung kaibigan ko. Gusto mo bilhin yung company?" Sabi ko, "Pwede. Pero hindi ko alam yung business." So sabi niya, "Madali lang siguro basta may puhunan ka." And that time po, meron akong konting naipon. So isinugal ko po yung konting naipon.
Pero bakit Balikbayan Box ang naisip mo?
So naisip ko, maraming Pilipino katulad ko po na nagpapakahirap, gustong mag-send ng mga gamit or mahalagang gamit sa pamilya nila. So ganun po yung naging venture ng minds ko na bakit hindi balikbayan yung i-pursue ko sa career ko.
Oo, kasi marami kang kliyente kaagad, no?
Na-pursue ko po na yung MSE at balikbayan is one of the biggest things na magiging business sa Vietnam.
Bawat kahon may bilang ng pagmamahal. Bawat gamit na inilalagay, katas ng pagod at hirap ng katawan. Ganyan kahalaga ang bawat laman ng kahong ipinagkakatiwala kay Ayan. Kaya ganoon na rin ang pag-iingat niya sa tiwala na ibinibigay sa kanya ng kapwa niya OFW. Ang negosyong nabuo niya ang pumuno na rin sa pangangailangan ng kapwa niya mga Pinoy sa Vietnam. Ngayon, nakakatulong na rin siya sa mga tulad niyang ibang Pinoy na gustong maghanap buhay doon.
Talagang malaki ang pasasalamat ko kay Boss Ryan. Iba kasi malasakit niya para sa mga kapwa Pinoy. Tapos niya tulad ko, natulungan niya na makabalik ulit sa trabaho.
Noong panahon namin na malas kami sa trabaho ng asawa ko, nakilala ko si Sir Ryan. Na dapat uuwi na kami ng Pilipinas. Eh sabi niya, tutulungan niya kami para na magkaroon ng trabaho. Tapos yun, nung binigyan niya kami ng trabaho, yun, nakaraos kami.
Hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala si Ayan sa layo na ng kanyang narating. At dahil yan sa tamang diskarte at pangarap niyang umangat, the dreamer is now the achiever. At lahat yan dito sa Vietnam niya natutunan.
Welcome sa BK Parts Unlimited Batangas.
Pero hindi pa natatapos ang kanyang pagpapayaman at pagtulong sa nangangailangan.
Dito sa shop na to, second home ko, pero second business ko dito sa Batangas.
Dahil sa lupang kanyang sinilangan sa Batangas, doon naman ang target ng kanyang pagtulong sa bayan.
BK Parts is
Iba-iba talaga ang naging pasikot-sikot ng buhay ni Ayan dito sa Vietnam. Ang pagpapatuloy ng totoong kwentong buhay ni Ayan at ng iba pang mga raketerong mga Pinoy dito sa Vietnam sa pagbabalik yan ng Rated Korina. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm KorinaSanchezRoxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Naniniwala ang risk taker na negosyanteng si Ayan na ang buhay ay parang kahon. Maraming pwedeng ilaman, maraming pwedeng sorpresang makuha sa loob at matutunan. At ang kanyang mga nakuha at natutunan sa bansang Vietnam, sa bayan din niya sa Batangas, ibinigay. Isang ganap na public servant si Ayan sa kanilang barangay bilang konsehal.
puro electronics na.
Nagtayo rin siya ng maliit na negosyong motorcycle parts para makatulong sa kanyang mga kamag-anak at kababayan.
Tayo ng computer para may check.
Hindi siya yung tipong bossy. Pantay-pantay siya sa mga tao niya. Pag uwi, Vietnam, magtatanong ka agad yan ng gusto niyong pasalubong.
From walang-wala to may napatunayan. Yan ang galing ng Batanggenyong si Ayan.
Think positive. Think global, not local.
To Mabuhay Saigon Express and to Ayan of Vietnam. Congrats! Speaking of walang-wala, si Salome Villaflor o si Mikmik, pangarap lang ang mayroon noon. Pero ngayon, isa ng premyadong general manager sa 5-star hotel sa Hoi An. Sa bayan ng Digos sa probinsya ng Davao, ipinanganak at nagkaisip si Mikmik. Walang kayang ipagyabang kundi ang pamilyang mapagmahal. Ang tanging yaman niya na itinuturing ay ang edukasyong mismong siya ang naghirap at gumapang na matapos. Gaano kahirap yung mahirap sa buhay sa Digos?
Wala po kaming pamalengke, yung pagkain, yung nanay ko nga lang, nagbebenta lang ng barbecue. Tatay ko, driver lang.
Bachelor of Science in Commerce graduate si Mikmik. Pero dahil sa kompromiso sa eskwelahang nagpaaral sa kanya, naging isang mamamahayag. Aminado ang bagitong reporter noon na hapit siya sa pinansyal, bigo siyang matulungan ang naghihirap ng mga mahal sa buhay. Kaya, nang magkaroon ng pagkakataong mangibang bayan, agad niya itong sinunggaban. Kailan mo naisip mag-OFW?
Kagaya mo po ako dati, ma'am, na reporter. And then, isa po ako doon sa mga Pilipino na nakuha for the investigative journalism funded by the United Nations. Tapos, pagbalik ko, masabi ko mukhang masarap ang mangibang bansa. Tsaka may pera, may naiwan na pera. So yun, naisipan ko na maghanap ako ng trabaho sa labas.
Si Mikmik nakipagsapalaran sa Thailand, Cambodia, Taiwan. Nakarating na rin siya at nagtrabaho sa Marianas Island, Yap Island, pati pa sa Palau. Hanggang dalhin siya ng kanyang mga paa sa bansang Vietnam. Bakit ka napadpad ng Vietnam?
So, nakita kong Vietnam, Tiger of Asia, dati. Sabi ko may potential. Tapos malapit lang sa Pilipinas.
Ang pangarap na humawak ng negosyo naging posible. Ang Little Oasis Hotel and Spa ang naging konkreto niyang sandata para maabot ang kaginhawaang inaasam. Dito, siya ang utak, puso at kaluluwa dahil siya ang nagbukas at nagsimula ng pamosong hotel sa matandang bayan ng Hoi An. So ano-ano ang mga kalidad ng Pinoy na nagugustuhan ng mga may-ari ng negosyo dito sa Vietnam?
Madiskarte, creative, madami siyang ideas. Sa oras ng trabaho, pwede tayong pasensyosa tayo eh. Pwede tayong magtrabaho ng matagalan, kahit na 16 hours, 12 hours.
Hindi rin inakala ni Mikmik na sa Vietnam niya magagawa ang pangarap na pagtulong sa kapwa mga Pilipino. Si Jenny ang isa sa mga kababayan natin na natulungan ni Mikmik para maging mahusay na manager at kilalanin sa Hoi An.
Sa lahat ng mga naging mentor ko dito sa Vietnam, si Ma'am Salome talaga ang nag-mold sa akin. From the beginning, siguro mga, kung hindi dahil sa kanya, parang hindi ko naabot to.
Sa diskarte, sipag at determinasyon, nakapagpundar na si Mikmik ng mga ari-arian. Naibangon na rin niya ang kanyang pamilya sa kahirapan at lahat yan, utang ng loob daw niya sa yamang ibinigay ng Vietnam.
Ang galing mo naman. Congratulations sa peer tayo sa mga Pinoy dito sa Hoi An.
Ang numero unong pasyalan naman sa Vietnam na Halong Bay ang tumupad sa ambisyon ni Leonard Montefrio o si Lee na makaipon ng pera at magkadireksyon sa buhay.
Xin chào, mabuhay! Welcome to Paradise Vietnam. Tuloy po kayo.
Si Lee, sa edad na 34 pa lang, ang pinakabatang naging Director of Operations sa sosyal na cruise ship at hotel business sa lugar. Sa kanya nakasalalay ang bawat desisyon at direksyon ng kanilang kumpanya na Paradise Vietnam. Responsibilidad na noon ay wala sa kanyang isip at katangian. Easy-go-lucky, gimikero at tirang bahala lang ang alam ni Lee noon sa buhay. Hindi niya kinakaila, malaking tinik siya sa kanyang pamilya sa Maynila.
Kasi before, ang buhay ko lang is happy-go-lucky. So laging party ng party, together with my friends. Eh mga friends ko, wala naman silang problema sa money. Eh ako, I came from a middle class family lang naman. So sila, kaya nila i-provide whatever they want. So ngayon ako yung napag-iiwanan. Ayun.
Ang mga kapatid niya muntik na rin siyang sukuan dahil sa patong-patong na problema at pag-aalala na kanyang binibigay.
Diba? <laughs>
Lagi yan pagka high school, elementary, college, lagi kaming may invitation sa school. Dahil meron namang ginawang kanotihan.
Mabarkada talaga yung kapatid ko ngayon before. So, may mga times na hindi siya umuwi sa bahay, no, maghahanap kami kung saan siya. <laughs> Kaya yun, yung mga parents ko, nagwo-worry kami.
Pero nabago ang lahat nang dumating ang trahedya sa kanilang pamilya. Unang namaalam ang kanilang ama at kalaunan sumunod na rin ang kanilang mahal na ina. Dito naramdaman ni Lee ang matinding pagsisisi. Naging wake-up call ito para siya ay magsimulang magpursige.
Hanggang nagdesisyon siyang magsimula sa bansang Vietnam at sa mga barkong panturista, pinalaot ni Lee ang kanyang kapalaran. Pinaghusay ang trabaho hanggang makita ang kanyang natatagong brilyo. Pinagkatiwalaan at agad na promote bilang bagong overall in charge sa hotel at cruise ship business.
So ano naman ang pakiramdam mo ngayon na dati wala kang direksyon, di ba? Pero ngayon, Director of Operations ka <laughs> nitong Paradise.
Ayun. Okay po. Sobrang ang laking achievement para sa akin yun. And I want to keep doing this para sa iba pang mga Filipino na gustong sumama sa amin.
Naging tagapagligtas ang cruise ship na ito sa nalulunod niyang pagkatao. Pero hindi niya inakala na para sa mga Vietnamese, ang tulad niya palang Pinoy ang bayani nilang itinuturing.
Bakit ang daming Pilipino dito sa Paradise?
Yes, correct.
Right?
Gustong-gusto nilang Filipino. Gusto nila kasi yung mga Vietnam, very thankful sa mga Filipino. Kasi feeling nila ang mga Pilipino, savior ng Vietnam. Kasi tuwing may bagyo, tayo ang sumasalo. Bago pumunta sa kanila, pagpunta sa kanila, mahina na yung bagyo.
Ay, ganun ba yun?
<laughs>
Hindi ko alam yun ah. Totoo ba?
Yes, totoo po.
So kahit sa serbisyo, ganun pa rin.
Yes, kami rin po yung tumutulong to uplift the service here in Vietnam.
Right.
Okay, 1, 2, 3,
Ngayon, bumabawi na si Lee sa kanyang mga mahal sa buhay. Hindi man naabutan ng kanyang mga magulang ang kanyang pagbabago, alam ni Lee na masaya ang kanyang ina at ama na makitang siya'y umaasenso.
5, 6. Up, up, up! Wait, wait, wait. Meron akong surprise sa inyong lahat. Bukas, pupunta tayo ng Vietnam!
Ang pangarap niyang dalhin ang buong pamilya sa Halong Bay, abay naibigay na rin niya.
Ang sarap makita talaga na yung environment na pinag-workan niya, nadala niya kami, sobrang nakaka-relax. Oh my goodness, <laughs> kakaiba po talaga ang experience. Talagang nag-enjoy kaming lahat.
Masaya rin ang binata na marami siyang Pilipinong natutulungan at naaalalayan.
Hindi lang siya yung tipong sasabihin lang sa'yo, do this, do that. No, he is after also your career and personal growth.
At habang buhay niya itong ipinagpapasalamat sa pagkakataong ipinagkaloob sa kanya ng Vietnam.
Feeling mo calling mo na talaga ito na dito ka sa Vietnam?
Feeling ko po kasi parang I think dito na ako magre-retire.
Wow!
Yes.
Totoo ba?
Yes po.
At dahil ikaw ay kampiyon ng mga Pilipino dito sa Vietnam, o di ba? Cheers to a life well lived!
Cheers po. Yes, cheers po.
Cheers!
Hindi lang sa kayamanan, magandang kinabukasan at pangarap na nagkakatotoo ang kanilang natagpuan sa bansang Vietnam. Higit ay ang mga leksyon sa buhay na unti-unting bumuo sa kanilang pagkatao. Saludo kami sa inyo, Lee, Salome at Ayan. Kayo ang patunay na iba talaga ang galing ng mga Global Pinoy.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.